Today we're gonna study the common research defense questions itatanong sa atin ng mga panelists. Number one is, what is your research study all about? So, i-discuss mo yung summary ng introduction from general to specific, and then sa bandang huli nun, i-discuss mo yung claim or yung problem na re-resolvehin ng grupo nyo. Number two, why did you choose this study? So, i-discuss mo bakit yun ang napag-aralan nyo. I-relate mo na yung mga field of interest grupo nyo. Kasi example, nasa ABM ka, bakit yun ang napili mo? Kasi yung sa marketing, yung sa accountancy, nandoon ka sa field na yun. Okay, i-discuss mo yun sa kanila. Okay, at ano yung mga problema na nakikita mo na gusto mong solusyonan base dun sa pag-aaral mo? What gaps did you intend to bridge with your study? Ano naman yung gustong punuan ng research mo doon sa mga pag-aaral dito sa community natin? Ano pa yung mga hindi pa napag-aralan na pupunuan ng pag-aaral mo? Why is your research significant? Bakit mahalaga yung research mo? Okay, ang kahalagahan ng research mo, isasagot ito dun sa mga problemang kinakaharap ng field of interest mo. Number 5 natin, what did you find in your study? Yung validity nito saka result. Ano naging resulta ng survey mo? Na mahalaga pala environment at yung staff hospitality sa consumer satisfaction sa isang restaurant. Outcome. At valid ba yon? Yes, kasi meron kang ginamit na questionnaires, resulta, base dun sa mga respondents. Number 6, how will your findings contribute to the related areas of knowledge? Ano yung maidadagdag ng study mo sa community, sa other areas of knowledge? Na naging maganda pala yung result ng kung ang environment is maayos, maayos din yung pakikitungo ng staff, is satisfied ang customer pag gano'n. Mga sample, dapat nating malaman pagdating sa pagtatanong ng panelist.